Sa bansang tulad ng Pilipinas, na nasa tinatawag na Pacific Ring of Fire, hindi na bago sa atin ang mga lindol. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakaranas na ng mga lindol noong dekada 60, 70 at 90, at alam nila ang takot at pinsalang dulot nito. Ngunit, sa kabila ng panganib, may mga lugar sa bansa na itinuturing ng mga eksperto at ng PHIVOLCS na mas ligtas dahil sa kanilang geological na lokasyon at kakaibang katangian ng lupa. Sa video na ito, ating tatalakayin ang top 10 probinsya sa Pilipinas na pinakaligtas sa lindol kasama ang mga karanasan ng ating mga lolo't lola na matagal nang nakatira sa mga probinsyang ito. Minsan, hindi lang siyensya ang batayan ng kaligtasan, kundi pati karunungan ng mga matatanda, mga alamat at mga paniniwalang umusbong sa paglipas ng panahon. Sa bawat probinsya, ating aalamin hindi lang ang dahilan kung bakit ligtas ito, kundi kung paano rin nagawang mapanatiling payapa ng mga residente ang kanilang buhay sa kabila ng mga natural na panganib. Kung isa kang senior na naghahanap ng tahimik at ligtas na lugar para sa iyong pamamahinga, o isang pamilya na gustong mamuhay ng walang pangamba sa lindol, ang listahang ito ay maaaring maging gabay mo. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung saang probinsya ka nakatira. Baka isa sa lugar na ligtas ang iyong kinatatayuan. Tara, samahan mo akong tuklasin ang mga probinsyang tunay na pinagpala ng kalikasan at pinanday ng karanasan. Unang probinsya, Batanes. Ang nasa listahan ang Batanes, ang pinakahilagang probinsya ng Pilipinas. Ayon sa PHIVOLCS, bihirang-bihira ang malalakas na lindol sa lugar na ito dahil malayo ito sa mga aktibong fault lines. Ang mga Ibatan, na kilala sa kanilang matitibay na bahay na gawa sa bato at apog, ay matagal ng handa sa anumang kalamidad. Sinasabing kahit noon pa man, ang mga ninuno nila ay marunong ng magdisenyo ng bahay na kayang tiisin ang bagyo at bahagyang pagyanig ng lupa. Para sa mga seniors, para itong pagbabalik sa panahon kung saan simple ang buhay, tahimik, ligtas at malapit sa kalikasan. Sabi ni Lolo Vicente, 78 taong gulang mula Basco, dito sa Batanes, kahit may marinig kang ugong ng hangin o umalon ang dagat, ramdam mong kampante ka. Parang ang lupa mismo, kalmado. Sa mga pag-aaral ng mga seismologists, ang Batanes ay may napakababang seismic activity dahil sa solidong bedrock foundation nito. Sa kultura naman ng mga Ibatan, ang pag-aalaga sa lupa at kalikasan ay isang paraan ng pasasalamat sa Diyos, kaya't nananatiling buo ang ugnayan ng tao at kalikasan dito. Kung may probinsyang simbolo ng katahimikan at kaligtasan, walang dudang Batanes iyon.
Pangalawa, Palawan. Pangalawa sa ating listahan ang Palawan, na madalas ding binansagang pinakaligtas na probinsya sa Pilipinas dahil halos wala itong aktibong fault lines. Batay sa PHIVOLCS map, malayo ito sa major seismic zones na karaniwang dumadaan sa Luzon at Visayas. Pero higit sa heograpiya, ang Palawan ay may kulturang nagbibigay diin sa simpleng pamumuhay at paggalang sa kalikasan, bagay na kapupulutan ng aral ng ating mga nakatatanda. Sabi nga ni Lola Teresita, 72 taong gulang mula sa Puerto Princesa, kahit sa bagyo o lindol, dito sa Palawan, tila hawak ng langit ang lugar namin, para kang binabalot ng kalikasan. Ang mga lumang bahay sa Palawan ay gawa sa kahoy at nipa, madaling ayusin at ligtas sa pagyanig. Sa mga pag-aaral ng UP Geological Department, ang Palawan ay may continental crust na matatag at bihirang gumalaw dahil kung bakit ito itinuturing na isang stable block. Kaya maraming retiradong senior ang pumipiling manirahan dito, hindi lang dahil sa ganda ng dagat, kundi sa kapalatagan ng kalooban. Para sa kanila, ang Palawan ay hindi lang paraiso ng turista, kundi paraisong walang kaba sa lindol. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, Guimaras. Ang Guimaras, kilala sa matatamis nitong mangga, ay isa ring ligtas na probinsya pagdating sa lindol. Ayon sa seismic hazard map ng PHIVOLCS, wala itong major active fault line sa loob mismo ng isla. Ang mga matatanda rito ay naniniwala na ang pagiging banayad ng lupa sa Guimaras ay biyaya ng kalikasan. Sabi ni Mang Ernesto, 81 taong gulang, noong lumindol sa Negros, dito sa amin halos di naramdaman. Parang huminga lang ng marahan ang lupa. Ang Guimaras ay isang halimbawa ng lugar kung saan simple ang pamumuhay, malapit ang mga tao sa lupa at dagat at mababa ang banta ng kalamidad. Ang mga bahay dito, karamihan gawa sa magaan na materyales, ay hindi madaling gumuho sa lindol. Para sa mga senior na naghahanap ng ligtas na lugar para sa retirement o bakasyonan, mainam ang Guimaras. Sariwa ang hangin, mura ang bilihin at higit sa lahat, bihirang yumanig ang lupa.
Pang-apat, Siquijor. Marami ang nakakakilala sa Siquijor bilang isla ng hiwaga, ngunit sa larangan ng agam, isa rin ito sa mga pinakaligtas na lugar pagdating sa lindol. Wala itong aktibong fault line at bihirang makaranas ng malakas na pagyanig. Sa paniniwala ng mga matatanda roon, ang kanilang isla ay pinagpala at protektado. Ayon kay Lola Nena 76, dito, kahit may lindol sa Bohol o Negros, parang dumarating lang ang hangin. Tahimik ang lupa namin. Ang mga lokal na alamat ng Siquijor ay madalas may temang proteksyon ng kalikasan na nagpapakita ng matinding respeto sa lupa at dagat. Sa mga pag-aaral ng mga geologist, matibay ang batong pundasyon ng isla, dahilan kung bakit ito bihirang magkaroon ng ground rupture. Ang mga senior na bumibisita dito ay laging sinasabi na ang katahimikan ng Siquijor ay nakakaalis ng kaba at sa panahon ngayon, ang kapayapaan ng isipan ay kasing halaga ng kaligtasan. Panglima, Camarines Norte. Ang Camarines Norte, bagaman nasa rehiyon ng Bicol na kilala sa mga bagyo, ay isa sa mga probinsyang may napakababang banta ng lindol. Ayon sa PHIVOLCS Seismic Hazard Map, halos wala itong aktibong fault line na dumaraan mismo sa lugar. Marami nakatatanda rito ang nagsasabing mas sanay kami sa hangin kesa sa pagyanig dahil bihirang maramdaman ang lindol sa kanilang bayan. Sa mga bayan tulad ng Daet at Mercedes, matatagpuan ang mga lumang bahay na itinayo pa noong panahon ng mga Espanyol, patunay na hindi madalas yumanig ang lupa rito. Si Lola Flora, 83, ay nagkukwento. "Noong bata ako, isang beses lang yata akong nakaranas ng lindol. Maliit pa nga. Pero bagyo, aba, sanay na kami." Sa ganitong mga karanasan, makikita na bagaman may mga natural na hamon, ligtas pa rin ang Camarines Norte sa aspeto ng seismic risk. Dagdag pa rito, ang mga residente rito ay kilala sa pagkakaisa at pagtutulungan, mga ugaling Pilipino nagtataguyod ng kaligtasan ng komunidad. Kaya kung ikaw ay senior na gustong mamuhay malapit sa dagat, ngunit hindi takot sa lindol, Camarines Norte ay isang tahimik at abot kayang lugar para sa payapang pamumuhay. Pang-anim, Davao Occidental. Susunod ay ang Davao Occidental, isang probinsya sa Mindanao na itinuturing ng mga eksperto bilang isa sa mga low seismic risk zones sa bansa. Batay sa pag-aaral ng Mindanao Seismic Network, bihirang maitala dito ang malalakas na lindol dahil malayo ito sa mga major active faults. Ang Davao Occidental ay tahanan ng mga mamamayang masinop, tahimik at may malalim na respeto sa lupa.
Para sa mga nakatatanda roon, ang kalikasan ay hindi lamang tinitirahan, ito ay pinahahalagahan. Ang lupa ay parang magulang, sabi ni Lolo Andres, 80. Kung marunong kang rumespeto, di ka niya paparusahan. Sa mga bayang tulad ng Malita at Santa Maria, makikita ang mga simpleng tahanan gawa sa kahoy at kawayan, magaan sa lupa, ngunit matibay sa hangin at ulan. Ayon sa mga datos, ang Davao Occidental ay may matatag na geological foundation, kaya't bihira itong makaranas ng matinding ground shaking. Sa mga senior na nais ng payapang probinsya sa Mindanao na may maganda ring karagatan, ang Davao Occidental ay perpektong lugar para sa tahimik at ligtas na pamumuhay. Kung nanunood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangpito, Sorsogon. Bagaman ang Sorsogon ay kilala sa Bulkang Bulsan, marami sa mga bahagi nito ay ligtas sa malalakas na lindol. Ang active fault lines ay nasa layong malayo sa kabayanan, kaya't karamihan sa mga lugar dito ay mababa ang seismic risk. Ang mga matatandang taga-Sorsogon ay may mga kwento ng pagrespeto sa kalikasan bilang susi ng kaligtasan. Sabi ni Lola Viring, 77, kapag marunong kang makinig sa paligid, mararamdaman mo kung galit ang lupa o hindi. Pero dito, tahimik siya. Sa mga pag-aaral ng mga heologo, ang ilang bahagi ng Sorsogon ay nakapatong sa matigas na volcanic rock na bagaman galing sa bulkan ay matatag at hindi basta nagbibitak. Dahil dito, maraming bahay ang nanatiling matibay sa paglipas ng panahon. Ang kultura ng mga Sorsoganon ay puno ng respeto sa kalikasan. May paniniwala silang kapag inalagaan mo ang paligid, lalayo sa iyo ang panganib. Kaya't kahit nasa Bicol Region ito, ang Sorsogon ay patuloy na kinikilala bilang isa sa mga pinakakalmadong lupaing maaring tirhan ng mga senior na naghahanap ng payapang buhay. Pangwalo, Bukidnon. Ang Bukidnon, sa gitnang bahagi ng Mindanao, ay isang mataas na lalawigan na kilala sa malamig na klima, kabundukan at mababang panganib ng lindol. Sa tala ng PHIVOLCS, wala itong direktang fault line na dumaraan sa mga pangunahing bayan nito.
Ang mga matatandang Bukidnon ay naniniwala na ang lupa rito ay matibay dahil pinagpala ng bundok. Sa mga lugar tulad ng Malaybalay at Valencia, bihirang maramdaman ang pagyanig, kaya't maraming retiradong senior mula sa iba't ibang lugar sa Mindanao ang lumilipat dito. Si Mang Pio, 74, ay nagkwento, "3 dekada na ako dito. Umuulan, oo, pero lindol, wala akong maalala." Ang mga bahay sa Bukidnon ay karaniwang gawa sa kahoy na natural na flexible sa maliliit na paggalaw ng lupa. Sa mga pag-aaral ng geologists, matatag ang bedrock structure ng lalawigan, dahilan kung bakit ito bihirang gumalaw kahit sa malalakas na lindol sa ibang rehiyon. Para sa mga seniors, ang Bukidnon ay simbolo ng kapanatagan at kalikasan na tilang niyayakap ka sa lamig at katahimikan nito. Pangsiyam, Marinduque. Sa puso ng Pilipinas matatagpuan ang Marinduque, ang isla na may hugis puso at tinaguriang Heart of the Philippines. Sa larangan ng kaligtasan, ito rin ay isa sa mga pinakaligtas na probinsya sa lindol. Walang aktibong fault line na dumaraan sa loob ng isla at ang seismic activity rito ay napakababa. Ayon sa mga lokal na matatanda, ang Marinduque ay parang ina, marunong mag-alaga. Si Lola Dory, 79, ay nagsabing, noong lumindol sa Luzon, dito sa amin parang wala lang, ramdam mong kampante ka. Ang mga bahay sa Marinduque ay karaniwang gawa sa mga lokal na materyales tulad ng coco lumber at nipa na hindi basta nagkakaroon ng pinsala sa lindol. Sa mga pananaliksik ng mga eksperto, ang isla ay nakapatong sa stable geological block kaya't bihirang magpakita ng fault movement. Bukod pa rito, mayaman ang kultura ng mga Marinduqueño sa pananampalataya. Tuwing mahal na araw, ang Moriones Festival ay nagpapakita ng kanilang paniniwala sa Diyos bilang sandigan sa oras ng sakuna. Kaya't para sa mga senior na may debosyon at gusto ng tahimik na buhay, Marinduque ay tunay na ligtas na pugad ng kapayapaan. Pang-10, Misamis Occidental. Huling nasa ating listahan ngunit hindi pa huhuli ay ang Misamis Occidental, isa sa mga probinsyang may pinakamababang seismic hazard sa bansa. Ayon sa mga tala ng PHIVOLCS, malayo ito sa mga major fault lines at bihirang magkaroon ng malakas na lindol. Ang mga lolo't lola sa lugar ay madalas magsabi, dito sa amin, mas malakas pa ang tawanan kaysa sa lindol. Sa mga bayan tulad ng Oroquieta at Jimenez, makikita ang mga lumang simbahan at gusaling itinayo pa noong unang panahon. Matatag pa rin hanggang ngayon, tanda ng katahimikan ng lupa rito. Si Lolo Ben, 82, ay nagbahagi, lumindol man sa ibang parte ng Mindanao, dito sa amin parang dumaan lang ang hangin.
Ang mga lokal na pamahalaan ng Misamis Occidental ay aktibo rin sa disaster preparedness kahit hindi madalas tamaan ng lindol, patunay ng kanilang disiplina at malasakit sa kaligtasan. Sa mga pag-aaral ng University of Southern Mindanao, ang lugar ay may solidong geological base at matatag na coastal terrain. Para sa mga senior, ang Misamis Occidental ay hindi lang ligtas, ito rin ay tahanan ng mga taong marunong ngumiti kahit sa gitna ng mga pagsubok. Pangwakas na kaisipan. Ang Pilipinas ay isang bansang puno ng kagandahan ngunit may mga likas na panganib tulad ng lindol. Gayunman, gaya ng ipinakita ng ating top 10 ligtas na probinsya, may mga lugar na tila pinagpala. Tahimik ang lupa, matibay ang komunidad at puno ng karunungan ng matatanda. Ang mga senior natin ay laging paalala na ang tunay na kaligtasan ay hindi lamang nakukuha sa siyensya, kundi sa maayos na pamumuhay, pakikinig sa kalikasan at pananampalataya. Sa Batanes, Palawan, Guimaras, Siquijor, Camarines Norte, Davao Occidental, Sorsogon, Bukidnon, Marinduque at Misamis Occidental, makikita ang larawan ng kapayapaan at katatagan. Kaya't kung ikaw ay Pilipinong naghahanap ng lugar kung saan hindi lamang ligtas ang lupa, kundi tahimik din ang isip, piliin mo ang probinsyang kayang alagaan hindi lang ang iyong katawan, kundi pati ang iyong puso. Tulad ng sabi ng ating mga lolo't lola, ang kaligtasan kapag pinagsama sa pananampalataya at pagkakaisa ay nagiging biyaya ng habang buhay.